Ayan mga tol, ito naman yung ulam ko ngayon. Ayan mga tol, oh. Malaga. Hindi pa makuha mga tol. Oh. Oh, malaga. Oh, ayan oh. May sabaw, alam ko ano to? Sinigang siguro to. Sinigang mga tol, pero walang gulay. Ayan oh. Kain tayo mga tol. Ah, sarap. Nakaisda ako ngayon, oh. Fish. Ano lang to mga tol. Pinalitan ko ng ano, dalawang 2x2. Ayan. Shout out sa ano, nagbigay ng malaga. Kapalit eh 2x2. <clears throat> Yun oh. Sarap ng kain nito. Sarap mga tol. Mas masarap yung malaga kaysa yung 2x2. Kaya nalugi yung ano, nalugi yung nagpapalit. <clears throat> Sarap kain. Nabusog pa. Yung 2x2, baka hindi pa nalasing yung ano, nagpalit. Diba? Sabaw pa lang, ulam na. Sarap. Kain tayo mga tol, meron pa reserba dito. Gulay. No, madaing pa, inihaw. May mga reserba pa. Oh. Gulay, sahog, giwi. Ang tawag dyan, sinigang na giwi. <laughs> Ito naman malaga. Ayan oh. Apat na piraso. Yung ulam ko. Baka hindi ko maubos. Sabaw lang, ulam na eh. Yun pa, oh. Daing. Kain tayo. Kain kayo sa inyo mga tol.